So ito yung ano, kalsada dati na bato-bato pa. Ngayon pinasemento na nila mayor. Ito okay na. Kasi side ng bahay namin, ito highway doon ng harap. So ito yung bahay namin. Ito yung mga tanim ko na napier. Alagaan namin ng baboy kasi yero lang dati yung bakod. Pinabakuran ng kapatid ko ng hollow block. So napalibutan na to. Mga ano, ang yung mga 3,700 square meter lang. So mangunguha tayo ng napier. In-update ko lang po yung bakod. So kaya ganyan yung bakod kasi lalagyan daw ng chicken wire sa taas para nakikita sa loob. So napier po dyan, pampakain natin ng mga kambing, baboy, ganun. Saka, titignan natin yun, papakita ko yung mga baboy natin. Baboy ng kapatid ko. Nag-share din ako ng siyam dati, namatay ata yung dalawa. So, may pito. Pero apat lang ata ang babae. So, ito pinapalitada nila. So titignan natin yung baboy. Mga native baboy. Nag-umpisa ito sa ano eh. Andun no, mga anak. Bali nag-umpisa yung baboy ng kapatid ko, ano lang eh, tatlo. Tapos bumili siya ng pure na ano, na baboy ramo kasi ito lahing baboy ramo krinos sa ano, sa native. Ang cute, liliit. Tapos ngayon nasa 40, mahigit mag 50 na ata. Pero may hinalo tayo na ano, mga pito na native. Mga white yung iba eh. Black and white. So yun, wala pa sila. So napalibutan na to ng semento, hollow block na bakod.
So, andito na sila. Nagpahanap tayo ng darak kasi nabitin. Pero gustong gusto nila yung napier, oh. Andiyan na yung mga anak. Ang liliit. Hindi ko alam kung ito ata yun ano, lalaki. So, manguha muna tayo ng ano, mga napier, papakain natin. Baka kasi mabasa yung cellphone. So, tatabi ko muna. So, eto yung napier. From isa, nagtanim dati yung kapatid ko, isa. Ang dami niyang tinanim, siguro mga 10 or 20 daw. Eh ngayon, <laughs> sobrang nagtanim ako nang nagtanim, dumating ako. Last year, eto na, napakayabong na. So, eto, ayan, baboy ni Oyin ata to, ay ni Gabi, tsaka ni JP. Eto, may apat kasi ako na kulay puti eh, babae, na hinalo. So, yun, tatlo na baboy ng kapatid ko na purong native or halong ano, wild boar, naging 40. 40 na ngayon. Span of magto 2 years. So, ang gandang panoorin. Ayan na siya, parating na sila. Manguha lang po tayo ng napier, tapos ano, i-picture natin. Sige po, bye bye. So, i-update lang natin dito sa mini pig farm. So, bali ang sukat nito 3,700 at square meter. So, bagong hollow block yung bakod. Bagong gawa. Kasi dati yero na ganon. Pero binubuwal nila. So, yan, pinabakuran ng kapatid ko. Andito na yung bagong gawa na bakod. So, ano lang munang pinagawa, lampas bewang, apat na hollow block para mapalibutan lang lahat. Eh ngayon napalibutan na po. Pinakawala na namin yung mga native pig. Tapos yung bakod na yero dati dito, napapaligiran ng bakod na yero, tinanggal na. So malaya na yung mga baboy. Mas maluwag na kasi parang 1,000 square meter lang ata dati yung binakuran namin. Eh biglang dumami na sila. Ngayon ang ginagawa natin ay i-crossbreed niya yung mga ano, yung mga baboy. Ito, lalaki na to, nangangagat eh. <coughs> Nangangagat yan eh. Yun yung lalaki. Ano yan, may lahing ano, native at saka pinaghalong native at saka ano, native at saka wild boar. <coughs> So ito pala yung lalaki. Yung akala ko dati ano, yung laki na nakatali. Mas madami palang mas malaki na sa kanya na lalaki. So inaasawa niya yung mga native na hindi niya kalahi yan. Hindi niya kalahi yun ano, yung mga puti na yan. Pero native yung mga puti na yan. Kasi ang nangyari dati, tatlo sila, dalawang babae, saka isang lalaki. So sila sila hanggang naging ano na, 40. Sabi ko sa kapatid ko, bili ako ng ano, native para ma-crossbreed, mas lalaki sila. Kasi itong lalaki na yan, halos pinsan niya rin natin yung dalawang babae nun. Sila yun yung nag-asawa. Kaya medyo lumiit. Lumiit todo yung mga anak ninyo. Ngayon, magkro-cross out sila. So, eto po. Kumuha ko ng pamalo kasi nangangagat yung lalaki na yun eh. Ito yung kasama niya dati oh. Medyo matanda na to. Magto 2 years na. So, ito yung mga baboy natin. May kulay puti. Apat. Kulay brown na isa. Tapos the rest, black and white. Saka black. So, ito yung pinakabulugan natin. Yun. Nangangagat kaya may hawak tayong tungkod. Saka salbahe. Pero payat na. Kasi ang dami niyang kinakatyaw. 17 lahat ata yung ano niya, asawa niya, buntis. Lahat. Ngayon, tatlo sila. Pero anak niya yung dalawa. Anak niya yung dalawang lalaki. So, inbreeding. So, yan, nagpapagawa tayo ng panibagong segregation doon para kapag ganyan na breeding, i-ano natin, ilalagay natin sa kulungan yung dalawa muna na lalaki para hindi inbreeding. So, eto sila. Yan, native pig, mini pig farm. Pwede na siguro akong dumaan. Kakain na sila eh. So, bye bye po.